Hi guys, today's video, mag-iimpake na tayo kasi ito na yung huling araw namin dito sa India. Uuwi na kami mamayang hapon kasi gabi ang flight namin. Mag, ano pa kami, mag travel pa kami papunta sa airport ng four hours. Yeah. So, madaling araw ang biyahe namin papuntang Hongkong. So, ayan, magligpit muna tayo para wala tayong maiwan. Ito yung malungkot na araw para sa amin at sa in-laws ko na uuwi na kami. Tapos na yung aming bakasyon. Sa susunod na naman. Ayan, magligpit muna tayo, mag-impake para habang si Aryan ay nasa mood pa. Tingnan nyo naman sa likod ko. Ang dami-dami kong pang i-impake. Ngayon lang ako mag-i-impake kasi ano, tawag nito. Para yung lahat na gamit na ipapasok ko, naka-ready na lang para hindi na mahirap ipasok sa maleta. Mag-impake muna tayo guys. Habang ako nag-iimpake, tinitingnan-tingnan ko si Aryan kasi baka mahulog, nasa kama siya. Kaya ayan yung mata ko, di ma, ano, matigil-tigil. <laughs> Mamaya-maya, ano na yan, bababa na yan. Masyado nang magulo, magulo at malikot na tong bata. O, tingnan mo. <laughs> Bumaba na nga. Mag-ano na yan, mag, uh, gugulo na yan sa ginagawa ko. Boring na siya manood.
So, ayan guys, nandito na kami sa sasakyan. Ayan ang lungkot ng papa namin. Ayan yung mga gamit. Ang dami-dami. So, ayan, magbabiyahe muna tayo ng four hours papuntang Mumbai Airport. So, ayan guys, mag ano muna tayo, mag-chill-chill muna tayo.
म्हणजे झाली सगळी झाली, ज्या हिशोबाने आलो होतं सगळं done करून चाललं आता.
Ayan.
हम्म घरचं पण झालं आता.
Kasi malayo-layo ang biyahe natin.
आर्यनची मरीनची तब्येत ठीक आहे आता. It will be deduct directly from the account. Hello, good evening Vikram sir. कुछ नहीं, अभी चल निकल गया वो जा तो can go Shimla Sunrise. Mariam only making the babies. Right. Aryan बिचारा शांत झाला, एकदम सॅड झाला तो, दुखी झाला. हम्म.
Park.
अं, पाच सहाशे रुपये असेल तर पाठवून मला अकाउंटला. मी माझं कॅश आहे पण फास्टॅगला मारायचं आहे ना, अकाउंटला काहीच नाही लागत. आता फास्टॅगला मारतो तरी बघतो कोणाकडे फोन लावून मला पाठवा सांगा.
Mumbai That's
मग त्यांना कॅश वापरत मग नंतर मग कॅश वापरतो लगेच थोडं अर्जंट आहे.
नवीन कितीला पडली गाडी गोकुळभाऊ?
हा, हे सर साडेबाराला पडली.
साडेबारा.
हो.
ह्याच्यामध्ये ऑटोमॅटिक पण आहे ना?
नाही, ऑटोमॅटिक हा सगळ्यात टॉप मॉडेल.
अच्छा, हां.
हे second top model आहे.
ती कितीला टॉप मॉडेल?
ती पंधरा पण जाते.
अच्छा, पूर्ण पेमेंट केलं का इन्स्टॉलमेंट?
नाही नाही ना, लोन केलं, लोन केलं ना. का दोन तीन लाख भरले तर हां, बाकी लोन केलं.
अच्छा, किती हप्ता जातो तरी?
So ayan guys, nag-ano tayo, nag-stop over para kumain ng dinner. Ayan. Ayan si Arian. Ito yung place. Ayan yung in-order namin, Burger King. Yan yung sa akin, saka kay Arian. Tapos si Amit, nag-order siya ng Indian food.
I know.
Kain muna tayo guys, kasi meron pa tayong ano, one and a half, one and a half hours yan, papuntang yung ano, airport.
Hmm? Hmm? Yeah? Hong Kong ko? Right there.
Crazy. I'll show you that gate.
नहीं बनाना मेरे को इधर आना था यार, ये इधर नए बंदे को ला कर रखा है इधर, वो लोग ने हुबली वाले शुभम ने क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है कुछ भी नहीं पता। तो दूसरा इन्वाइट फिर बन ही जाएगा क्या।
Ayan nga guys, at na, malapit na tayo sa airport, no? Natatanaw na. After four hours. Buti mabait si Aryan at hindi umiyak sa ano, sa biyahe. Natulog lang siya. So ayan, malapit na tayong umuwi ng Hongkong. one A M po ang biyahe natin pa Hongkong. Ano siya, six hours straight flight. Ayan, mahaba-habang biyahe na naman tayo. Sana maging ano, good boy naman si Aryan sa eroplano. Ayan, ganda ng airport ng ano, ng Mumbai. Ayan, ayan.
सरळ सरळ जायचं आपल्याला.
So ayan, thank you Lord at safe kami nakarating ng airport after four hours. So ayan, ang dami-daming tao, ang daming pauwi at paano, pauwi at papunta, papunta, pauwi. <laughs> Same lang yun.
Many people.
<laughs> So ayan, ang dami talagang tao. Ayan, may mga naghihintay. Ayan.
Cathay Pacific म्हणून आहे.
सहा नंबरला इथं सहा.
Ayan guys, mag-check-in muna kami kasi ang dami-daming taong nag-check-in. Tsaka nag-over luggage kami ng one kilo sa check-in luggage namin. So pinon, bin, bin, ano, nilagay namin yung iba sa ano, sa hand carry. So ayan. Ang dami-daming taong pauwi oh.
seventy-one our door gate.
Mag ano kami, maghintay na kami ng flight namin papuntang Hong Kong.
seventy-one our gate. seventy-one, right?
Hong Kong need to give the stroller away.
Hmm.
Boo. Boo.
Aray ko. Ayan, papasok na tayo ng ano, eroplano. Cathay Airways yung sinakyan namin. Ayan. Hmm, nakaupo na nga. After a long, long queue. <laughs> Nakaupo na kami. Diyan kami sa ano, sa, sa gitna. Kasi may in-advise yung doon sa check-in na bibigyan kami ng bassinet, yung baby bed, para ano kami, makapahinga yung bata, si Aryan.
Which one you want then? Wait, you say ooh.
Kasi mahaba-haba ang biyahe. Ayan nga, at nilagay na nila. Sarap-sarap ng tulog ni Aryan dyan para hindi ay mangalay masyado. Kayang-kaya pa naman siya dyan eh. Baby pa naman si Aryan. <laughs> So ayan, good night. Matutulog muna tayo kasi ang haba ng biyahe. Galing Pune hanggang ano, airport. Pagod-pagod. So ayan, good night. See you tomorrow sa air, sa ano, airport ng Hong Kong. Ayan nga, good morning.
Arrival.
<laughs> Nakarating na tayo.
Arrival.
I just call call mama.
Nakarating na tayo ano na dito sa Hong Kong. nine, nine A M.
I say we just land.
Yeah. Na, nag, ano kami, naglanded kami ng nine A M. So ayan, magpunta na tayo ng immigration. Tapos shortcut, train na papuntang immigration. Nakasabay pa namin dyan yung mga crew ng ano, Cathay.
So, ayan. Happy yarn.
已到達終點站，請所有乘客落車，多謝。
This is the terminus. All passengers please alight here. Thank you for traveling with us.
列車已到達終點站，請所有乘客下車，謝謝。請沿途緊握。
So, ayan guys, nakalabas na kami at nandito na kami sa taxi pa uwi ng bahay. Kakapagod guys. Kakaantok. So, ayan, hanggang dito na lang ang aming vlog for today. Thank you for watching. Bye-bye.